So good morning mga boss. Ngayon ay linggo. Uh, pupunta tayo ngayon sa, sa pangatlong bukid namin. Tatanim tayo ng kamotengkahoy. May dala tayo rito. So tara, samahan niyo mga boss. Andun pa sa taas yung bukid natin mga boss. Yan, dyan pa banda yung, yung lupa natin. Yan sa taas na yan. Yan sa may mga kubo-kubo. Saan pa tayo pupunta? So ito na yung area. Ayan, iba yung iba yung may-ari nito. Saka dyan, iba rin yung may-ari. Yung area na, yung lote namin nandun. Sa taas pa. Bandang kanan. Kaya aakyat pa tayo. So ito na yung lote natin mga boss. ten by fifteen lang to. Ayan. Paakyat yung land slope niya. Dito iba naman yung may-ari. Ayan. So lilinisan muna natin kasi meron pang mga damo para mapagtanim tayo ng maayos. Ayan. Yan, nakapaglinis na tayo mga boss. Ayan, meron na tayong mapagtaniman. Ayan, so first step na gagawin natin is maghuhukay muna tayo. So dito lang natin, hilira natin dito. Paakyat. Ayan. Maghuhukay muna tayo. So start na tayo magtanim mga boss. Ito pala yung paka. Yan ang kamotengkahoy. Bali kahit tatlong mata lang. Yan, isa, dalawa, tatlo, apat. Yan, apat pala. Apat o kaya tatlo pwede na yung itanim. Yan, ganito lang.
Lagay mo lang to yung yung pinak yung sa baba parte, sa bandang silangan. Ayan. Ito yung ito yung babang parte, ayan. Tapos paharap mo siya sa silangan dito. Sa kanluran naman yung dulo, ayan, pag ganyan. Tapos tatabunan mo lang yan. Tabunan mo lang ng lupa. Ganon din dito. Ayan. Pag ganyan siya. Ayan. Tabunan mo lang. So ganyan lang mga boss. Ayan, pagka, pagkalipas ng mga tatlong linggo, balikan natin saka bunuhan natin. Ayan. Pala yung, ito pala yung view ng harap ng lupa natin. Ayan. Napaka-presko ng hangin. So hanggang dito na lang yung vlog natin mga boss. Thank you for watching and please subscribe. Thank you.